Walang yan. Kalyo nito.
<laughs> No, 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 no.
Ang daming ano.
Grabe, no?
Ang daming lupa.
Pwede nang pagtaniman ng kamote yan, ah. Pastor Kaloy.
Ha?
Pwede nang pagtaniman ng kamote. Grabe naman itong makina na to.
Mahal bayad dito. Tapos sisilin pa natin yung dumi.
Grabe, oh, sinisilsil na yung ano, eh, oh. Yung dumi sa makina. <laughs> Grabe, oh. Grabe naman itong ganitong makina.
Nakatikim ba ng linis to?
Ay, nako.
<laughs>
Sobrang pahirap naman ito sa mekaniko pagka mag, ano, mag-overhaul ng ganito. Grabe yung pahirap nito. Pag naman magpapagawa kayo sa ano, mekaniko, pag alam niyo ganito, i-car wash nyo naman. Pa-car wash nyo muna para hindi naman kawawa yung <laughs> mga mekaniko.
Naging ano, naging car wash boy pa eh.
Kasi magiging car wash boy tayo. Matindi pa sa car wash boy.
Hmm, engine detailing na to eh.
Super ano, engine, det-, hindi lang engine detailing yan. Engine kalkaling na tawag yata dyan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Grabe oh, parang ano, one, <laughs> one inch yata yung kapal. <laughs> Hindi naman.
Oh.
Ayun, pag magpapagawa naman tayo ng motorsiklo, hanggang maaari, ano naman natin, pakarwash muna natin. Pag alam natin ganito kadumi, dahil kawawa yung mekaniko eh. Imbis na engine works lang tayo, magiging <laughs> engine detailing tayo. <laughs> Grabe yun. Hindi naman sa ano ha. Pahirap eh. Sobrang pahirap. Saka ang ano, kada hipuin natin yung makina, nung binababa natin, dumudulas-dulas yun. <laughs> Napakadumi.
Ang dumi sa kamay, sobrang ano.
Sobrang ano, dumudulas. Ang hirap hawakan din. Kawawa din yung motor niya, hindi nakakasingaw yung init pagka ganito kasi nababalutan na siya halos ng putik eh. So, kailangan yung motorsiklo natin kasi, ano yan, air-cooled. So, dapat yan nahahanginan. Ang nahahanginan dyan, yung putik. Tsaka yung mga grasa-grasa na napakakapal. Hindi lang sa pahirap sa paglilinis sa mekaniko, para sa motor nyo rin, hindi siya ano, nababawasan yung cooling system niya. Imbis na nahanginan ng maayos yung makina nyo kasi air-cooled lang ito nga sa Z two hundred, hindi siya masyado nahanginan. Magiging dahilan din yun na ano, excessive heat. So, alagaan din naman natin yung motorsiklo natin kahit pa paano ng linis. Mura na pa, isang tirahan lang yan sa car wash, eh, tanggal yan, di ba?
Hmm.
Isang barilan lang yan ng pressure, ano, pressure gun.
Tag, taglilima. Yung taglilima yung
Yung tigli limang piso, yung piso car wash, tanggal yan. Eh kaso, wala tayong magagawa. Kalkalan talaga portion natin dito. Siguro, ubusin natin dito pang ano, mga isang galong gasolina. <laughs> Isang galong gasolina, paglilinis naman yan ito.
So, yun, uh, tips lang natin, na uh, yan yun naman natin, yung motorsiklo natin. Linisin din natin paminsan-minsan. Huwag natin hayaan kumapal lang ganito. Hindi lang siya mahirap pag magagawa. Yung cooling system ng motor nyo, mababawasan kasi hindi nahanginan ng maayos. Saka hindi nakakasingaw yung init sa makina nyo. Nabablock ng putek.
Isa pa, nakakahiya pag nakita ng iba.
Ayun, isa pa, siyempre, pag nakita ng mga tropa natin, ano ba yan?
Sabi,
Hinukay sa kangkungan.
oo, oh, dumi naman ang motor mo.
Oo, grabe naman yan. Ganda-ganda ng forma mo. Mga accessories mo, mamahalin. Pagdating sa mga ano, makina, parang hinukay sa ano, Spratlys eh.
Bombay yata may-ari. <laughs>
<laughs> O baka naman si ano, was-was Bombay yung may-ari nito. Hindi naman siguro.
Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. On fire.